Sa isang maliit na baryo, lumaki sina Joselito at Sonny bilang matalik na magkaibigan. Si Joselito ay ipinanganak na may kapansanan sa kanyang mga binti, kaya laging nakasaklay. Kahit ganun pa man, hindi naging hadlang ang kanyang kalagayan para maging masayahin at palakaibigan. Si Sonny ang nagsilbing katuwang niya sa lahat, sa laro, sa pag-aaral, sa pagharap sa mga mapanuyang mata ng ibang tao. At kapag napapagod na si Joselito, buhat agad siya ni Sonny. Kapag may nambubuli, si Sonny ang unang sumusugod para ipagtanggol siya. Dahil dito, maraming naiinggit sa kanilang samahan, isang uri ng pagkakaibigan na bihira at tunay. Ngunit dumating ang panahon na kailangang harapin ni Sonny ang kanyang sariling kapalaran, ang magpakasal na sa kanyang matagal na nobya. Mabigat sa kanyang dibdib ang ideya na iiwan si Joselito. Pero kailangan niyang ituloy ang kanyang bagong yugto ng buhay. Nagpaalam si Sonny ng may luha, ngunit may pangakong hindi niya kailanman makakalimutan.